You don't know how to rhyme, baby, catch on fire. All I really know is California King. You don't know how to rhyme, baby, catch on fire. So when I hold you close, but I can't find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band will play, I always remember us this way. Guys, andito po ako sa Bicol, Camarines Sur, guys. At ako po ay nagbablog. Uh, <clears throat> hello nga po sa mga co-vloggers ko dyan, mga supporters, followers, sa lahat ng tumatangkilik sa aking channel, Ronald Bicol Vlog. Thank you very much po sa inyo lahat. At uh, syempre, sa aking family, na aking asawa na si Elsa Vlog, Elsa Camacho Oquindo. Kamusta ka? Anak ko si Jake. Yeah. My favorite son. At ang aking anak na si Hazel Jane Oquindo. Kamusta ka, anak? Uh, si Harold James Oquindo. Kamusta ka, anak? Si Frederick Jason Aquino. Kamusta ka? Ingat kayo palagi sa sarili nyo. Uh, don't, don't forget to pray, okay? Uh, dito po ako. Nanguha ng nalaglag na mango.
Papay siya ng lakuta ka dito.
Ha? Ayan guys. Ay, mangga. Ha? Silang ka sa mundong ito, tinutuwa ng magulang mo. Ang kamay nila ang iyong ilaw. Ang dami guys. Ang nanay at tatay mo. Sila. Ha? Host. Wait. Bakit? Sa gabi napupuyat ang iyong nanay. Pag, ayan o. Yan lang guys. Ayusin ko itong vlog ko.
Dali na.
Ano, akala ba sa, sa linggo pa tayo? Ngayon na ba?
Yung ano, yung... Hindi, ito lang ang ano natin dito.
Oo, nga. Eh. Eh, awat atake niya. Hmm, tama na yan, tama na yan.
Sige, buksan mo.
<coughs>
Samo, tama na!
When I hold you, choke, but I can't find the words. Ano? Ayan, bukas na. Baka nakasara, nakasara sa main.
Ha?
Bukas na yan ah. Oh.
Bukas ba?
Oh.
Bukas?
Bukas na nga. Oh. Hindi nakasara sa main yan. Oh, yan. Bukas na, bukas na.
Dito, be. Uy.
Hindi, at may kunin pa ako nun. Okay, guys. Again, kukuha pa ako ng mangga, guys. Ito po ang aking favorite na mangga, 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 mangga. Malalaki po guys ng, ng Indian mango here. And you know what kind of tree is this, guys? That is uh, guava. Guava? I think guava. I think yes. In Tagalog, ano ba tawag dyan? Kalimutan ko guys. And this is santol, guys. If you remember, if you can recall, this tree is, I mean, I mean, that tree is santol. Lagi! Oh, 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 Lagi! Oh, oh. Oy, ang gugulo nila guys. Oh, ang dami po ng ano. Banana tree guys, look at that. There is uh, oh, meron pa po ano guys, um, tawag dyan? Avocado, ayun avocado guys, oh. That is avocado guys. I will show you wh- where is avocado tree. This one is avocado tree guys. And kaimito. Kaimito. Ah, ang dami. Ang dami guys. And this is the fruit mango. Came from a tree of mango. Ancient mango guys.
Di ba ito halaman?
Oh guys, are you finishing cleaning the area? Hmm.
Diligan mo yung mukha ni
Ayun guys, ang sipag nitong babae na to guys. Ayaw mo guys, oh. Ang ate niya, sipag din. Pasensya na guys, nag-vlog ako, hindi ako makapaglinis eh. Pero I will show you how to clean the, the backyard. Okay guys, I will be the one to, what do you call, can you call that? Yan. Yan.
Okay, see you guys. Bye!